Asukal. Ilagay na din natin ito kasi matagal din maluto to. At saka ito ang ating kamote. Ayan. Simula na siyang kumulo mga boss. Siyempre, ilagay po natin itong ating sago. Tayo ng bilo-bilo. Okay, pinataro sa aming mga Ibanag. Binignit naman sa iba, sa Kabisayaan. O tambo-tambong naman sa mga Katagalogan. Dahil mong panawag dito, ito. Ganito po, binibilog po natin yung malagkit. Ayan. Di ko na po pinakita kung paano ang pagmasa nito sa paggawa ng dough. Ayan. Ganito po siya, binibilog na ganito. Hanggang matapos. Sarap nito mga boss. Gawin po natin makabagong luto ng bilo-bilo kasi hindi po nyog ang gamitin natin ngayon. Kasi ang una, kadalasang ginagamit sa pagluluto nito ay nyog lang po, tapos haluan ng kung ano-ano na dyan. Simple lang pero masarap pa rin. Bali, ito po yung binilog nating uh, ano kanina, yung malagkit. Ito po yung sangkap sa ating pagluto ng bilo-bilo o pinataro. Then gagamit din tayo ng asukal, saging, kamote at saka mga ito. Ayan, yung ating mga tanging panangkap dito sa ating lulutuin. At saka ito pa po, yung ating sago. Ayan, medyo matagal po lutuin. Nitong ating paglutuan ng bilo-bilo. Ito, ilagay na po natin itong ating uh, malagkit. Ayan, nahihirapan po tayo maglagay. Ayan. Ito ng asukal. Ilagay na din natin ito kasi matagal din maluto to. At saka itong ating kamote. Ayan. Simula na siyang kumulo mga boss. Siyempre, ilagay po natin itong ating sago. Ayan.
Ayan. Lalagay po tayo ng evap, ang ating condense. Ayan. Marami pang naiwan ang ating gata. Ayan. At syempre, haluin na natin mga boss. Ayan. Ayan. Ito, muntikan pa natin nakalimutan. <laughs> Yung isa sa magpasarap sa kanya. Ayan. Antayin lang natin na kumulo to mga boss at nang maluto po siya. Ang ating bilo bilo. Then takpan muna natin. Antayin natin na kumulo. Ayan, luto na po itong ating uh, pinataro, bilo-bilo, tambo-tambong o binignit sa mga ibang lugar. Ito, luto na siya mga boss ka-idol. Oh, diba? Sarap nito. Siyempre, manguha na rin tayo ng ating pagkain. Layo mo para makita ako. Ayan. Diba? Luto na siya mga boss ka-idol. Ang sarap ng ating bilo-bilo. Ay, tara, kain po tayo.